Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng opinion reaction itong post ng Batas P H tungkol ito sa isang applicant ng ombudsman na sa tingin ko ah, isa siya sa pinakamalakas na kandidato na maging ombudsman natin. Ito. Batas P H, get to know the aspiring ombudsman. A rare-blooded, a red-blooded Bedan and incumbent Supreme Court Associate Justice Samuel Gaerlan wants to take a sudden swift in his career by applying as ombudsman. Justice Gaerlan is among the seventeen aspirants set to face the Judicial and Bar Council for a panel interview for the position to be vacated by Ombudsman Samuel Martires upon his retirement on July twenty-seven, twenty twenty-five. Okay. Uh, ang alam ko, ang date ng mga interviews is July thirty and thirty-one at saka August one and four. So, four days. Interviewin ng Judicial and Bar Council itong seventeen applicants. Uh, ang daming aplikante, no? Kasi uh, napaka-importante ang role ng ombudsman sa ating society. Uh, ito, pinaka-latest, ano? Yung independence talaga ng ombudsman sa pamamahala ni Ombudsman Martires. Indicted yung former DepEd Secretary panahon ni P R R D, si Leonora, Leonora, Leonora Briones, plus other officials ng DepEd, uh, D B M ba yung iba, dahil sa overpriced laptops. So, yung mga nagsasabi na dahil inappoint ni P R R D si Ombudsman Martires, eh parang pumapabor sa Duterte. Hindi, kasi ito, DepEd Secretary ni P R R D, sinampahan ng kaso, o inindict, umakyat na sa ano, umakyat na sa Sandiganbayan ang kaso, graft. Ya, ganyan ang kailangan nating ombudsman, yung wala siyang pinagkautangan ng loob. So, tingnan natin ang uh, detalye sa buhay, work experience ni Justice Samuel Gaerlan at i-compare natin kay Secretary Boying Remulla. Okay. Personal background, full name, Associate Justice Samuel Gaerlan. He was appointed by ex-President Duterte as Associate Justice of the Supreme Court in twenty twenty.
So naka five years na siya. In an interview in twenty seventeen, he said, Federalism, federalism is unnecessary, but clarified that the Philippines is not yet ready for a shift into the system of government, into parliamentary system. Hindi pa ready. Okay. Educational background, he is a red-blooded Bedan who obtained his Bachelor of Laws degree from San Beda College in nineteen eighty-three. Work experience. Okay. He started his professional career as a private practitioner, serving as lead counsel, executive director of various companies and associations. Then, he worked as presiding judge of Municipal Trial Court of Bangar, La Union from nineteen eighty-three to two thousand one. Yeah, nineteen ninety-three to two thousand, uh, matagal-tagal siyang judge sa Municipal Trial Court ng Bangar. He was then promoted as presiding judge of San Fernando City R T C Branch twenty-six from two thousand one to two thousand four. He also served as presiding judge of the Regional Trial Court of Quezon City Branch eighty-two from two thousand four to two thousand nine. He was appointed as Associate Justice of the Court of Appeals from two thousand nine to two thousand twenty. So, ma- makikita mo, no? Ang kanyang buong trabaho is nasa law profession, ano? Una as private, and then nag-serve na siya sa ating mga courts. Starting from pinaka-lowest municipal, regional, uh, trial court, Court of Appeals, then Supreme Court. Well, to me, iyan ang kailangan natin. Ni minsan hindi siya nag-serve sa executive department. So, hindi mo siya masasabi na meron siyang amo uh, pagdating sa politika. Ganito ang kailangan natin na ombudsman. So, i-compare natin kay Secretary Boying Remulla. So, ano siya eh? Uh, congressman.
Uh, I don't know kung nag-governor ba. So, more on ano, more on uh, legislative and executive si Secretary Boying. At ang matindi nito ay yung pag-serve niya, mag three three years, sobra three years na siya as alter ego of the sitting president. So paano yan? May pinagsamahan eh. Siya ang ma-appoint na ombudsman. Tapos, merong kaso laban sa presidente after his term, after twenty twenty-eight, ano kaya mangyari? Anyway, tanong lang naman. Wala tayong ini-insinuate na kung ano-ano dyan. Ano kaya mangyari? Kasi nga, uh, sino ba yung ombudsman na pinatalsik nila? Uh, Merceditas Gutierrez, dahil bataan daw ni G M A. Kaya napilitan, in-impeach, nag-resign. Kasi identified siya masyado kay G M A. So ang magandang ombudsman sana ay hindi siya identified sa kahit kaninong politiko. At to me, pinaka-the best ito si Justice Samuel Gaerlan or other candidates. Uh, dalawang retired na Supreme Court justices pa, nakalimutan ko ang pangalan, plus yung presiding judge ng uh, Sandiganbayan. Yan ang mga malalakas. So I don't know kung sino ang i-recommend ng Judicial Bar and Council. So good luck na lang sa mga applicants, lalo na kay Secretary Boying Remulla. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng maigi sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ng assorted construction materials para makapagpatayo ng uh, mas maayos na bahay. Uh, yero pako ang ating ibinibigay, itong Tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Ni si Kuya ang tagaan og yero. Ug mag-atop na gid si Kuya sa iyang balay karon. Abot na gid si Kuya. Ug karon human na gid si Kuya sa iyang balay. So pag-atop sa iyang balay. Og nindot na gid kay tan-awon.
Nindot na gyud kay ang atop nilang ate kay na human na gyud. So karon kuya ug ate, unsa imong masulti nga nakaatop na gyud mo og naayuhan na ang inyong balay? So pila naa day mo'y anak ate or wala mo'y anak?
Wala.
So pila na ni katuig ang inyong balay?
Tulo.
So tulo na. So aya pa napulihan.
Mm.
Aya pa gyud mo nakaatop sa inyong balay og yero. So unsa inyong masulti kuya ug ate nga natagaan mo yero?
Ang una sa tanan, nagpasalamat ko sa Ginoo ug labi na sa nag-video karon nga kung kanang wala wala ang kuan, wala dili mi mahuman among balay. So salamat gyud kaayo.
Oo. Ikaw kuya, unsa imong masulti?
Salamat sa naghatag ani nga kuan.
Mapanalanginan mi sa Ginoo nga nahatagan ra gyud mahuman ra gyud ni among balay.
Panalanga, panalangin nga nahatagan ra gyud mi na nahuman ta gyud.
Basta salamat gyud kaayo.
So daghang salamat.
Mm. Sige, daghang salamat pod.